Hello guys, magandang gabi, magandang araw, magandang hapon, saan pan pa kayo panig ng mundo. Welcome po kayo sa channel ko. Ito naman pong kaibigan si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon, mag-share lang po ako ng uh, experience ko po sa buhay. No? Um, tawagin natin ang video na ito na lahat ng tao ay may, may pag-asa sa buhay. Uh, ito po ay gusto ko lang po magbigay ng inspirasyon sa mga nanonood sa channel ko. Ano ba ang na-experiensyahan ko ng bata pa ako, mga challenges, mga problema na encounter ko sa paghanap ng trabaho or pagnenegosyo. Ito po ay parang enlightenment, no, na pwede ko lang ma-share. Alam ko iba-iba po tayo ng experience sa buhay, pero baka makatulong po ako sa inyo kahit paano. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Marami po tayong nababasa, naririnig ng mga balita ng mga tao na nawala ng pag-asa sa buhay, na depressed, nag-suicide. Hindi natin sila masisisi kasi hindi na nila siguro alam kung saan sila pupunta, no? In one point of my life, uh, naisip ko rin yon, magpakamatay. Pero kaso lang, may pumipigil pa rin sa akin. Alam niyo kung ano, uh, guys, ang ating Panginoon. Alam ko po na malaking kasalanan po ang mag-suicide. At naalala ko na lahat ng mga problema, guys, ay lalampas din, lilipas din sa atin at makapagbangon po tayo. It took me around thirteen years na makapaghanap ng stable na job at makapagpatayo ng maliit na mga small business kahit paano. Pag-graduate ko ng college way back nineteen ninety-nine, nag-aral po ako sa University of Negros Occidental Recoletos. Ang natapos ko po is bachelor's degree in computer science. Kahit hindi ako <laughs> magaling sa math. Malaking hamon na na-encounter ko ay paghahanap ng trabaho, particularly dito sa Bacolod City, Negros Occidental. During that time, napakahirap guys maghanap ng trabaho. Maraming rejections. Nakaki- nakakita ako ng trabaho, hindi ko rin alam kung paano. Uh, na-lay off ako, iba na-terminate ako. Siguro dala din ng pagkabata ko. Mag-ask ako ng pera sa magulang ko panggastos, marami pang sinasabi. Pero naintindihan ko naman sila kasi graduate na ako.
Ilang tries ako sa pag-apply ng trabaho, hindi ako natanggap. Napilitan ako mag-aral ng masters kahit hindi align. Broke up with my girlfriends. Akala ko na wala na akong pag-asa for the for for the for the first thirteen years of my life. Contractual lang. Pero guys, ang isang bagay na tinatandaan ko, bawat pagsubok, it's okay to cry. Umiyak, okay lang. Pero tandaan nyo, as long that you have a willpower, you learn from your experiences, you upgrade yourself, you learn something new na mga skills. Connect with the right people. Sometimes, ang mga tao na akala natin makakatulong sa atin ay yun pa ang sisira sa'yo. Naalala ko before, nag-apply po ako ng trabaho sa aking alma mater. Hindi ko lang pag-mention ang kanyang pangalan, baka magsikat pa siya. Nag-apply ako, hindi naman siya may-ari ng school. Tinanggihan ako. Mag-apply lang daw ako sa ibang schools. Grabing tao. Walang patawad kahit binigyan lang ako ng chance mag part-time. Pero you know what? After twenty, twenty-four years, nakabalik ako sa alma mater ko. Sa graduate school pa ako nagtuturo. Hindi ako makapaniwala. Sometimes guys, kung ako lang ah, sa tingin ko, ang mga problema, pagsubok, may mga tao na mga masasamang tao, masamang budhi, na dinadown tayo. Nagpapakita lang yun na paano tayo bumangon at maging malakas. Anong bang ginawa ko? Nag-ipon po ako. Nakahanap ng trabaho. Nag-continue lang po ako nag-apply ng trabaho hanggang sa time nakapagtapos ako ng dalawang master's degree at doctorate degree last year. Nagkapamilya ako. Nagpapasalamat din ako sa asawa ko na si Jonalie. Kahit during that time, pag-asawa namin, wala akong stable job. She take the risk. So ano bang ibig sabihin ko? Sometimes, life brings us tremendous amount of problems. We need to focus and overcome those problems para makabawi, para umakyat tayo. Hard work, determination, and importante sa lahat guys, panalangin. Find the right person. Asawa mo, kaibigan mo. Isa lang bagay na naalala ko eh. People change. Kahit kaibigan mo ngayon, pagka bukas hindi na, kaaway mo na. Minsan di mo alam bakit hindi na sila nagko-communicate sa'yo. Napakalungkot. But ganun talaga ang mundo natin eh. Hindi natin alam. Kamag-anak mo, alam nyo, kahit ang mga kamag-anak ko, They show coldness against me in my family. Mabuti pang ibang tao nagmamahal sa akin, pero I'm just pray for them. No? So, what I did, I improve myself, continue study, I invest in myself, trainings, and then mag-apply po ng mga trabaho. Uh, eligibility sa civil service, yun pong inuna ko, masters, and then skills. I work as a software engineer sa Manila. Doon po nakakuha po ako ng mga kakilala at skills na nagamit ko sa aking small business consulting. And then move on po tayo sa ating past. Past is past already. We learn from the lesson. What is important, we become mature and stronger, and then we learn wisdom. Kung papayagan natin na tatalunin tayo ng depression or problema, wala na tayong guys magawa. No? Always be strong. Yun lang po guys. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. I love you all. Bye-bye.